Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa ngayon pong July 15 at July 16, 2024. At sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga viewers po natin, at sa mga bago pa lamang po nating mga viewers dyan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito tayo sa ating sumada update para po ngayong July 15. Ayan, dito po tayo sa July, yan po ay 7. At 15 sa ating petsa, 24 sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po. Simplify lang po ulit natin yung mga numero natin dito. 0 plus 7 is 7. 1 plus 5 is 6. At 2 plus 4 is 6. Ganun din po sa bandang gitna. 7 plus 6 is 13. At 6 plus 6 is 12. At sa bandang baba din po, 13 plus 12 is 25. Ito po ang ating unang numero, meron tayong 25. At yung kapares po nating numero, dito pa rin po sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dyan. 7 plus 6 plus 6 is 19. Ito naman po ang ating kapares na numero. Meron tayong 19. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede na rin po natin yung matayaan. 25, 19 or 19, 25. Yan, pwede pwede na po yan. Dahil 2 digits po sila, 19 and 25, simplify lang ulit natin yung mga numero nandito para may sumada po natin sila o kaya bago po natin yan mabigyan ng mga kombinasyon na po pwede natin matayaan sa mga sumada po natin. At dito po tayo sa 19, 1 plus 9 is 10. Yan, 2 digits din po yung 10 natin, kaya simplify lang ulit natin yan para yan, 1 plus 0 is 1. At sa 25, 2 plus 5 is 7. Ayan mga idol, ito po ang isusumada natin, 1 at 7. Unahin po natin isumada ang 1, kukunin muna natin itong 10. Sumada 10. 1 plus 0 is 1. At itong 19, sumada 19. 1 plus 9 is 10. Pwede rin yung 28, sumada 28. At kinuha rin natin dyan yung 37. Sumada 37, 3 plus 7 is 10. Ayun mga idol, at dito naman po sa 7, kukunin muna natin yung 25. Sumada 25, 2 plus 5 is 7.
Kinuha rin natin yung 16, sumada 16. 1 plus 6 is 7. At 34, sumada 34. 3 plus 4 is 7. Ayan mga idol, yan po ang ating mga numerong nakuha na pwede natin pagpilian dito po sa ating sumada para po ngayong July 15. Ayan, meron tayong 1, 10, 19, 28, 37, 7, 25, 16, at 34. Ayan, rumble lang natin yung mga numero yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga kursunada po natin yung mga kombinasyon. Ayan, rumble lang natin sila. At sa ating sample naman, kinuha natin dito yung 16 and 16 and 37. Then 7 and 19. 10 and 34. Ayan mga idol, ito po yung mga sample natin nakuha sa ating pong sumada ngayon pong July 15. Yan sa ating sumada update. Meron tayong 17, 16, 37, 7, 19, at 10, 34. Ayan, meron din po tayong tatlong mga sample dyan. At kung nagustuhan niyo naman po itong mga kombinasyon natin napili dito, pwedeng-pwede nyo rin pong matayaan yung mga yan. O di naman kaya, makakuha pa ng mga ibang mga numero dito sa taas sa mga naka-encircle natin mga numero. Kayo na lang po ang pumili kung ano pa po yung mga numerong nagugustuhan po natin. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada update para po ngayong July 15. At next natin yung ating advance sumada para naman po ngayong July 16. At ayun mga idol, umpisahan natin. Sa July tayo, 7, 16 sa ating petsa, 24 sa ating taon. Ayan, ganoon pa rin. Simplify lang po muna natin sila. 0 plus 7 is 7. 1 plus 6 is 7. 2 plus 4 is 6. Ayan, sa bandang gitna din po, ganun pa rin po. 7 plus 7 is 14. At 7 plus 6 is 13. At ganoon din po sa bandang baba. 14 plus 13 is 27. Ito po ang ating unang numero, meron tayong 27. At yung kapares nating numero, dito pa rin po yan. Combine pa rin po natin yung tatlong numero natin dito. 7 plus 7 plus 6 is 20. Ayan mga idol, ang kapares nating numero, meron tayong 20. Ayan, pwede na rin po natin matayaan yung kombinasyon na yan. 20, 27 or 27, 20. Ayan, pwede na pong kombinasyon natin yan. At dahil po 2 digits yung mga numero natin, 27 and 20, simplify lang natin sila bago natin yan isumada. Ayan, sa 20, 2 plus 0 is 2. At dito sa 27, 2 plus 7 is 9. Ayan mga idol, ito ang isusumada natin, 2 at 9. At unahin natin isumada ang 2, kunin muna natin yung 20.
Sumada 20, 2 plus 0 is 2. Pwede rin dyan yung 11, sumada 11, 1 plus 1 is 2. 38, sumada 38, 3 plus 8 is 11, at 29, sumada 29, 2 plus 9 is 11. Ayan mga idol. At dito naman sa 9, kukunin muna natin yung 27. Sumada 27, 2 plus 7 is 9. Pwede rin yung 18, sumada 18. 1 plus 8 is 9. At 36, sumada 36. 3 plus 6 is 9. Ayan mga idol, yan po yung mga numero pwede natin pagpilian sa ating pong sumada ngayon pong July 16. Mayroon tayong 2, 20, 11, 38, 29, 9, 27, 18, at 36. Ayan, ganun pa rin po. Rumble lang natin yung mga numero natin. Pili lang po tayo dyan kung ano po yung mga numero na gustuhan po natin, mga kombinasyon na po pwede natin matayaan. Ayan, rumble lang po natin sila. At sa ating sample, kinuha naman natin dyan yung 18, 18 and 2, and 11 at 27, at 9 and 29. Ayan mga idol, ito po yung mga sample natin ng mga nakuha sa ating sumada ngayon pong July 16. Mayroon tayong 18, 2, 11, 27, at 9, 29. Ayan, meron din po tayong tatlong mga sample dyan. At kung nagustuhan niyo po sila, okay lang po sa inyo itong mga kombinasyon natin nakuha dito. Pwedeng pwede rin pong matayan yung mga yan. At pwede rin po tayong makakuha pa o magdagdag dito sa taas kung ano po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. Ayan, rumble lang po natin yung mga numero natin nandito at kung ano po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayon pong July 15 at July 16, 2024. Maraming maraming salamat po.